In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo. At sinabi niya, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at ay lupa, sapagkat inilihim mo sa marunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga tao ang kaloobay tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak." Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba, "Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang iyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita sa inyo. Nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang iyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko, sa unang pagbasa sa Isaias at sa paggunita kay San Francisco Javier Pare. Sa Ebanghelyo ngayon, itinampok ni Jesus ang pagiging bukas ng kalooban ng isang bata sa pagtanggap ng mga bagay na espiritual. Hindi ito tungkol sa kakulangan sa karunungan, kundi ang pagkakaroon ng kababaang loob at pananampalataya. Maraming bagay ang inilihim sa marurunong at pantas, ngunit naihayag sa mga mapagpakumbaba at may pusong tulad ng bata.
Sa panahon ngayon, ang mensahe ng Ebanghelyo ay may kaugnayan sa pagiging simple, simple sa pananampalataya. Sa kabila ng teknolohiya at kaalaman, marami pa rin ang hindi nakakakilala sa Diyos. Marahil ay dahil sa labis na pagtuon sa makamundong kaalaman. Nawawala ang halaga ng relasyon ng Diyos. Ang kababaang loob at pagiging bukas ng puso ang susi upang makita ang kaharian ng Diyos sa araw-araw na buhay. Unang halimbawa, pagpapakumbaba ng mga lingkod bayan. Sa gitna ng mga balita tungkol sa katiwalian, ang mga lider na tapat sa kanilang tungkulin ay halimbawa ng pagbubukas ng kanilang puso sa kabutihan. Pangalawa, pagiging makatao sa panahon ng sakuna. Ang simpleng pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo, tulad ng pagbabahagi ng pagkain o pagbubukas ng tahanan sa mga nangangailangan, ay larawan ng pagbubukas sa kaharian ng Diyos. Pangatlo, pagiging, pagiging gabay ng magulang. Ang magulang na nagtuturo sa kanilang anak ng mga aral ng pananampalataya ay nagbibigay sa kanila ng pundasyon upang maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sa pamamagitan ng intersesyon ng mahal na Birheng Maria at lahat ng mga santo, inilalapit namin sa iyo ang buong sangkatauhan. Turuan mo kaming magpakumbaba at magtiwala sa iyong kalooban. Tulad ng isang bata, patawarin mo kami sa aming pagkukulang, lalo na sa aming labis na pagtitiwala sa sarili. Tulungan mo kaming makita ang iyong kaharian sa araw-araw na buhay at tanggapin ang iyong pagmamahal ng buong puso.
Basbasan mo ang mga naghahangad ng kapayapaan, katarungan at pagkakaisa, lalo na sa panahon ng kaguluhan. Puspusin mo ang aming mundo ng Espiritu Santo upang maghari ang pag-ibig at kapayapaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, mapagsawalang hanggan. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Francisco Javier, ipanalangin mo kami. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!